Mga kaagoy, nakipesta tayo sa bayan namin ng Mangaldan.
Naki
Ngayon kasi si-celebrate yung Pindang Festival.
Sobrang
Sobrang dami nilang iniihaw dito. At sobrang ganda ng kaganapan nila dito, mga kaagoy. Bukod doon, nakakain tayo ng maraming hotdog at barbecue sa mga nag-iihaw. At nakasama rin natin ang mga councilor ng bayan ng Mangaldan. Hindi talaga ako nagpahuli pagdating sa pagkain. Ang goal natin ay mabusog tayo bago tayo umuwi. At syempre, malasing na rin. Nabartik ako ngayong araw na to dahil maraming shot. At dahil pesta ng bayan namin, mga tol, ay makikiselebrate tayo. Ngayong araw kasi gaganapin ang street party kung saan maraming mag-iihaw sa daanan. Bali kapag mag-aabil ka nito, nasa 4-5. Kung hindi ako nagkakamali. At bukod dun, mga kaagoy, may mga banda rin na nakaset na talagang mag-e-enjoy ka. Ganun nila pinaghandaan ang pesta dito sa bayan namin. Habang lumilibot nga ako, mga tol, abay nakakainggit dahil marami silang iniihaw dito. At ang kasama ko pala ngayon dito yung mga tropa ko. Sobrang hirap sumiksik sa daan dahil sa sobrang daming taong dumalo dito. At ang sasarap pa ng mga iniihaw nila dito. May mga isaw, dugo, barbecue, longganisa, tapa, at hindi mawawala ang bangus. At dahil andito lang din naman kami, mga kaagoy, iikot na nga kami para maghanap ng aming makakainan. At saktong-sakto, ang una naming nakita ay si Councilor. Ino-offeran nga ako ni Councilor ng barbecue pero nahihiya pa ako. Sabi ko babalik na lang ako. Talaga naman ang Mangaldan ay nagmukhang Baguio dahil sa usok. At meron rin mga nagda-diet na nag-iihaw. Tulad ng mga sumbangers. Ganito kami mag-celebrate ng street party dito sa aming bayan. Bali nga pala, wala pala akong kinuhang pwesto dyan dahil wala rin ako mga kasama. Kaya talaga pinag-isipan ko talaga, isama na lang yung mga tropa kong maglakad dito at makihingi na lang ng mga pagkain nila. May mga kakilala rin tayo dito na andito na nag-abil ng ihawan. May part na talagang naiinggit ka dahil wala kang ang pwesto. May goods naman kahit wala tayong pwesto. Ang swerte nga natin dahil meron tayong nakitang pogi ay este. Ang swerte ng mga babae dahil may pagala-gala. Makikita mo talaga sa mga taga Mangaldeño na sobrang sasaya nila. Dahil dito sa bayan namin, makikita mo talaga ang malalaking ngiti. Tulad ng nakasabayan natin.
Agoy!
Sobrang sarap talagang lumibot dito dahil kuwang-kuwa natin talaga yung mga vibes ng mga tao. Kaya mga kaagoy, kung hindi nyo pa napupuntahan ang bayan namin, subukan yung puntahan. Dahil dito sa bayan namin, may isa kaming kasabihan, it's more fun in Mangaldan kapag meron kang dalang styro na may laman.
Agoy.
What I mean, mga kaagoy, it's more fun talaga dito sa Mangaldan dahil ang mayor namin ay sobrang bait, masipag at mapagmahal sa aming bayan. Basta ang goal namin magtropa dito, makakain at malasing na makauwi. At eto na nga yung sinasabi kong gusto kong sundutin, mga tol. Nahihiya lang talaga kaming humingi ng hotdog nila. Kaya sa kabila lang talaga kami humingi ng hotdog. At isa lang ang masasabi namin, sobrang sarap kapag libre talaga. Abay dapat makarami tayo ng kain nito. Abay di ko ina-expect. Grabe ang tao ngayong araw na to. Bukod pala sa hotdog, nakakuha rin tayo ng longganisa at isaw. Medyo nakakarami na rin tayo ng konti. Parang hindi pa nga luto yung longganisa. Abay sayang rin, kainin na natin lahat. Patuloy nga kami ulit naglalakad nito para makahanap ng tiyempo at makahingi. Sa part na to, nag-iihaw sila ng tapa. Alam nyo ba, ang tapa dito sa Mangaldan ay sobrang lambot kapag dito kayo bumili. Yun kasi yung produkto namin dito sa bayan. Pinuntahan ko nga yung tropa ko, mga tol, kung meron na ngang naluto. Kaso yun nga lang, pinuntahan natin, wala pang naluto. Dahil sa sobrang tagal niyang mag-ihaw, ayun, napalo pa tayo. At habang naglalakad nga tayo Mga kaagoy. Hindi ko rin ina-expect yung pagmamahal ng mga taga Mangaldan sa akin. Sa simpleng tao ko, mga tol, maraming nagpapapicture sa akin. At sobrang saya ko, mga kaagoy. Dahil sa mga niluluto ko ay nasisiyahan kayo. Kaya gagalingan ko pang maigi. At balik na nga tayo sa ating goal. Meron na nga tayong unang tagay. Full shot pa ang nangyari. Inabutan pa naman ako ng alak. Aba, hindi rin ako tatanggi. Alfonso at Coke na yun. At habang palalim ng palalim nga ang gabi, palasing rin ako ng palasing. Kada table, isang tagay. Abay, talagang mababartik talaga ako nito. Pero okay lang naman, mga kaagoy, basta't meron silang iabot na pulutan na hotdog. Abay, panalo na ako nun. Nakipagsayawan na rin ako ng konti para matanggal na rin yung amat. Ayaw ko naman umuwi ng bahay ng lasing masyado. Ito ang pinaka-solid. Dito ako nakarami ng tagay. Basta ngayong gabi na to maglalasing ako. O sige na nga, update ko kayo. Bye-bye, agoy!